Kung sa pagtulong ng usapan ko, yan oli sa kalam.
Yo, yo, yo. Ang taas ng hams dito. Alright. Yan po yung Alfamart, no? At yan. So, ano meron ngayon?
Ngayon?
Oo.
Wala.
Ano meron ngayon?
Wala.
Wala? Wala talaga?
Wala.
Alika. Wala daw mga kanoli. Wala. Ano meron?
Alam ko na.
Ano?
Nakita ko itong daanan na to eh.
Nakita mo na to?
Oo.
Alam mo na?
Sa vlog ni Erica.
Ah. So tingnan natin kung nandyan si Doc, mga kanoli. Hindi ko alam kung nandyan. Ayan. Alright, eto na. Here we are. Ayan. Alfamart. Yan. Kasama sa likod. Hi. Hi, Doc. Hi. Bakit kaya nandito si Kuya Noli? Ah. Ah. Ay, pwede hinaan? Bawal.
Hello. Kamusta ka?
Hi, Doc. Bakit kaya nandito ako ngayon?
Baka bigyan mo akong Christmas, ano?
Bigyan daw siya ng Christmas.
<laughs>
Yan. Ako nga hingi sa inyo ng Christmas eh.
Sipag lang, araw-araw sipag lang, <laughs> sipag lang.
Ah, wala kaming Christmas.
<laughs> Ala, Iglesia Pasko meron.
<laughs> Iglesia ako eh.
Ah, iglesia siya.
<laughs> Okay.
Ayan. So eto, kumusta yung mga... Ay, kumusta kayo?
Okay naman po, hi.
Okay lang.
Gumaganda kayo?
Get out. Let's get out.
Sana all.
Hmm. Okay lang?
Ano po yun? Okay lang naman po.
Ano po yun? Bibili kami tuyo.
Tuyo?
Ilan?
Ay.
Yung may kaliskis.
Dapat ano eh, pre-order eh.
Pre-order ba? Ayan. So alright, eto. At ano Dok, papatingnan ko lang yung ngipin ni ano, ni Malunggay Girl.
Ah, si Malunggay.
Kung Oo. Papatingnan ko.
Tapos naman ni ano, si Malunggay naman.
Opo.
Ah, talaga si Kuya Noli, no?
Tingnan ko ang kanyang ngipin.
Tapos si Kuya Noli din lalagyan natin, no? After ni Malunggay.
Matagal pa sa akin, ma'am. <laughs>
<laughs>
Ayan. Ayan.
Isang puno.
Ayan.
Hihingi ng malunggay. Isang puno.
Ah, sa puno naman.
Natapos na ba yung house ni Malunggay?
Tapos na. Dok, baka ini-escape mo yung patalastas, ha?
Ah, hindi ah.
Dito sa next.
Oh.
Yan dito din.
Mga kamag-anak ko sa US nanonood, no?
Tapos, check po ni
Uy!
Yeah, nagsinusubaybayan kanila.
sir na signature.
Ano pangalan?
Mama ko.
Ano pangalan?
Melinda. Mga sa US sila.
Tita Melinda na nasa US, shout out sa inyo.
Oh.
Huwag niyo na pong escape yung patalastas.
<laughs> Walang skip na.
<laughs> Or no escape ads.
Kaya, ito husband ko.
Ay, asban. Hello po, sir. Ay. Alright.
Kuya Noli.
Alright, shout out kay sir.
<laughs>
Yan. Yan, at
Dapat magpa-picture tayo kay Kuya Noli. Nagpa-picture na ba kayo?
No, wala tayong picture kay Kuya Noli.
<laughs> Sinusulat ni Malunggay Girl yung ano.
<laughs> Tara, pa-picture tayo.
Oh, alright. <laughs> Right, mga kanali, picture daw sila, sir. At si kanilang staff.
Yan.
No?
Lahat po kami, char.
Mm. Itong dalawa, dito nanonood eh.
Nay, labas ka. <laughs>
Nanonood po kami, nagbabasa nga kami ng comment eh.
Yung totoo.
Yan. <laughs> Okay, 1, 2. Isa pa.
Yan.
Isa pa.
Yan. Alright.
Thank you.
Salamat. Salamat po.
Dami ka ng ano doon, Kuya Noli.
Mga kamag-anak nyo. Sana dumami pa.
<laughs> Madami sila doon.
Yung mga kaibigan pa nila at kaibigan.
Oo. Eh, nakatag inano namin, di ba? Shinare namin.
Wow.
Nakashare.
Shoutout sa mga kamag-anak ni Doc, no, na nasa US, na sa Amerika. Ikalat nyo yung YouTube ko dyan. <laughs> So ito mga kanali, pa-check natin yung ngipin ni Malunggay Girl kung ano ang dapat gawin, no? Kung lalagyan ba siya ng ngipin ng kambing o ngipin ng kalabaw, baka, mga ganun ba, no? Eh, joke lang. Ayan. At nagsusulat siya. Mm-hmm. At seryoso yata yung dalawang staff ni Doc, ah. Parang nakalimutan nilang ngumiti.
Hindi nakangiti po kami.
Nakangiti ba kayo?
May face mask po kami.
May face mask kayo. Ayan. Alright. Ayan na. Hmm. Yaw, yaw, yaw. Yung isa doon sa likod, ngingiti-ngiti. Hindi mo alam kung nagagwapuhan kay Kuya Noli. <laughs>
Ay, alam ko na yung signature niya.
May boyfriend ka na. Alam mo na yung signature ko?
Parang.
Ano?
Parang alam ko na.
Ano?
Yung tatanong na.
Yo, yo, yo. <laughs> Char.
Yung nagtatanong na?
Tatanong na. Gupo ba ako? <laughs>
<laughs> Ay, makatawa ka naman, Wagas! Grabe ka naman makatawa.
Hindi, alam ko na kasi yung signature mo.
Oo, ba't ka iba yung tawa mo?
Nahulaan ko na po eh.
Ah! <laughs> Mahusay mga kanoli. Mukhang marami akong customer madadala rito. Sa staff pa lang, mahusay na. So, ito mga kanoli. At salamat nga pala doon sa mga ibang viewers natin na nagtatanong kung saan located itong opisina or clinic ni Doc, no? So, punta lang po kayo dito, 8 to 5, no?
10 to 5.
10 to 5, 10 a.m. to 5 p.m. po. Ayan, Monday to Saturday.
Saturday. Sunday, may appointment.
Sunday by appointment po. Ayan, punta lang po kayo rito para ano,
Sa located in Heritage Phase 1.
located sa
Heritage Phase 1, above Alpha Mart, Loma de Gato, Marilao, Bulacan.
yun. Alright. Pwede rin yung pong ano sa Waze. Pag win-waste nila.
Alpha Mart, Loma de Gato.
Distinctive.
Ah, oh, yung ano lang, yung clinic lang ni Doc yung pangalan.
Then Distinctive.
Distinctive dental.
Ha?
Distinctive Dental.
Ayan, Distinctive Dental. Lalabas na po yun. Ayan po mga kanoli si Malunggay, no?
Si Malunggay.
Tingnan yung ngipin. Kinakabahan siya.
Hindi pa naman ako nakakano.
Iiyak yan, iiyak yan. Alam ko, umiiyak yan eh. Ayan na. Kinabahan na siya. Hiniga na ni Doc.
Ang ganyan?
Alright.
Okay, Melody. Pakitanggal yung face mask mo. Check muna natin. Okay, smile. Ah,
Ayan na po ang kanyang. Yan po ang before. Pero malinis yung ngipin niya, no? Ang linis, oh.
Meron pa siyang kailangang bunutin dito. Ito mga bubunutin niya. May ngipin pa rin dito, no? Lahat napudpud na. Ayan. May mga kailangan siyang bunutin.
Anong ganyan? Char.
Ayan. Kaya lang pag ano bang gusto mong gawin dito? Dentures or ano?
Ano pong...
Kasi, itong ngipin niya na to. Sungki siya, no? So, the only way para makorek mo yun is through braces, no? Para mailabas mo yan dito. Kung hindi mo naman yan i-braces, magiging ganyan lang yan. Lalagyan mo lang ng ngipin dito kasi hindi naman natin bite ka? Bite ka ba? Yeah. Ayan siya, oh.
Anong...
Nahaharangan.
Oo. Anong sa ngipin mo, Mel? Anong bubunutin?
Anong gusto mo yan, no?
Anong decision mo dyan?
<laughs> Hindi naman siya magbe-braces.
Kasi kung i-brace...
Wala, tapos gusto niyang makorek yan. Ang gagawin na talaga niya dyan, bubunutin niya.
Pag binraces kasi yan, long term, medyo matagal-tagal yun.
Yun. Long term, yes. Oo.
Oo.
Long term. So, kasi, hindi mo siya pwedeng i-ano eh. Kasi tingnan mo, nakaharang, oh. Bite ka?
Oo.
Kagat?
Oo.
Yeah, nakaharang. Oh, para makorek mo yan, i-braces mo siya para mapalabas mo yung ngipin, ano? Kaya lang, kung naman hindi ka magbe-braces, at syempre, masyado, it takes time. Eh kung ano, ito ang aalisin mo, yung ngipin.
Aalisin na lang.
Kung gusto niya, depende sa kanya. Okay?
Go.
Yung ngipin niya kasi ni Melody is parang sungki-sungki siya, no? Sa term natin.
Eto, medyo pasok, which means crossbite siya. The only way para makorek yan is through braces, which will take at least more time para ayusin. Siguro 1 or 2 years max, no? Tapos marami siyang mga kailangan bunutin, mga pudpud na yung ngipin. So, kailangan din natin alisin. Ngayon, ang choice niya, either pa-braces niya, or pwede, kung ayaw naman niya, the fastest way, remove mo siya, pwede siyang i-remove, and then we'll do bridge. Yun ang pinaka-fastest way. Na hindi ka maghihintay ng 2 years or ano. Kasi syempre, kailangan mo ng time para maayos lahat. Pero yung pagpapabridge, pagpapabunot, mas mabilis siya. Mas mabilis siya.
Tapos, kung bubunutin yan, ilang lahat ngipin ang bubunutin niya?
Bali, ang bubunutin natin sa kanya is 1, 2, 3, 4. Apat.
Apat na ngipin mga kanoli, pero hindi naman pagsasabayin lahat.
Hindi. Hindi.
Kung halimbawa ngayon, ilan ang bubunutin?
Pwede nating bunutin yung tatlo. Oh, kasi ito mga RF lang naman ito, tsaka isa. Tapos susunod yung isa sa kabila.
Oo.
Para makakain naman siya.
So, So mga kanoli, tanungin natin si Malunggay Girl kung ano talaga ang kanyang, maganda rin yung sarili niyang opinion para at least, siyempre ngipin niya yan eh. So ano ang ano mo?
<laughs>
Ano ang gusto mo? Bubunutin or bubunutin? Dalawa lang option.
Wala naman choice eh. Okay na po.
Okay lang bunutin. So buo na ang loob mo na magpabunot ngayon.
Ay, gusto daw niya ba?
Mm.
Oo daw.
Oh, alright. So mga kanoli, tanong natin si Malunggay, no?
Oo.
Baka mamaya magalit siya sa akin, di ba? So ito walang persahan to, no? Siya mismo ang nagsabi niyan. Alright.
Okay. So, Mel, taas ka dito.
So magbubunot ho mga kanoli.
At mag-PPE muna tayo.
Alright, so ay, mukhang magsusuot muna si... Magagawin muna si Melody. <laughs> Ayan po, at sumusuot na ng PPE si ano, Malunggay Girl.
Masakit ba yan?
Hmm?
Sakit. Hindi.
Ano?
A little.
Masakit?
Rin?
<laughs>
Wala, Dok.
Ayun, eh, naramdaman mo na yon? Ito, kaya nga lumalayo eh. <laughs>
Okay.
Walang iiyak ah.
Diyos ko po.
Hmm.
Ha?
Valentine's comes.
Ay, kumustahin mo natin si Papaya Girl? O, mamaya napapaano na. Uy, ano, kumusta?
Okay lang.
Ikaw, mapapabunot ka rin ba? Hindi?
Wala bang ano, mangga girl, gano'n?
Ah, Mangga Girl. Ikaw gusto mo?
Ikaw na lang.
Ah, ikaw na lang, ikaw na lang. Ikaw na lang si Mangga Girl. Mangga.
Bahala ka dyan.
Ayan yung mga Mangga Girl. Mm.
Wag na.
Mm. Yan.
May malunggay, kompleto na tayo sa tinola, no?
Kinakabahan. Nanginginig. <laughs>
<laughs> Masakit pa yung ano.
Mm. Masakit pa yun pagka yung puyat ka. Mas mahirap yung puyat. <laughs>
<laughs>
Ayan.
Lagyan muna natin ng gel para hindi mo maramdaman.
Anesthesia mga kanoli, no? Anesthesia. Mga kanoli, may mga pudpud pala kasing ngipin si Melody dito sa mga bagang niya. Pero maganda sana yung ngipin niya. Ang puti eh, no?
Oo.
Ang puti ng ngipin niya eh.
Kaya lang, napudpud lahat.
Mm.
Hindi niya napudpud. Teka, teka. Ah, okay.
Yan, pati yung sa gilagid mga kanoli, nilalagyan din.
Ayan, super, super.
Sumigaw ka lang ng Melvin pag masakit.
<laughs> Ulit. Pwede kang dumura.
Gusto mo raw dumura. Yan na yun. Ay, sigaw lang siya ng Melvin pag masakit. Ayan.
Okay.
Yan na po.
Pwede kang dumura. Sayang yung ngipin niya, no? Maganda, kaya lang sungkit.
Ano ba yun?
<laughs> Nasa iyo pala yung camera. <laughs>
Magsikat ka na niya sa vlog ni Kuya. Diba? Hindi, hindi naman lahat papasok. Okay, basta relax ka lang, okay? Relax ka lang.
Tingin ka lang sa taas.
Yeah.
Ayan.
Relax ka. Ganito ka lang, ha? At huwag kang gagalaw, okay? Okay. Wala pa nga akong ginagawa eh. Masakit, ito medyo masakit. Sorry, and konti na. Kaya medyo masakit yung anesthesia, ha? Okay. Ulit. Ang bilis naman. <laughs>
<laughs> Lumuluha. <laughs>
Talagang luluha ka. Para pag suminunod, hindi mo maramdaman.
Hindi maramdaman. Siguro umuwi na yata.
Okay na. Wash ka.
Naiyak ako.
<laughs> Naiyak ka ba? Okay, wash ka.
Namumog ka po?
Oo, mumog ka.
Alright, shout out nga pala kay Igay Girl. <laughs> Si Igay Girl, shout out sa iyo, no. Ayan. At dito muna tayo mga kanoli, no? Wow. Siyempre, kumusta si Papaya Girl? Anong lagay?
Okay lang.
Ikaw, may bubunutan ba sa'yo? Wala. Okay. Ay, ikaw, meron bang bubunutan sa ngipin mo?
Marami.
Ilan?
Dalawa.
Ba't di naman nabunot? Pwede naman salary deduction.
Hindi po magpapabunot na kami, nagkaka-schedule na.
Kaya lang.
Hindi po. Naka-schedule na po.
Kailan?
Next week.
Saan? Sa ibang dental?
Dito din.
Ah, dito din. <laughs>
Siyempre. <laughs>
Kala ko sa ibang dental eh.
Hindi naman.
<laughs> Alright mga kanoli. Balik tayo dito kay ano, kay Malunggay Girl.
Ha? Hindi mo masyado malambot. Okay. Ha? Open ka. Sa loob pa tayo, ha? Big up. Yeah. Medyo mabigat ng konti, no? Hello. <laughs> Para pag lumabas natin yung mga ano. Ha? <laughs> Mumog ka?
Ayan po mga kanoli at anong ginagawa sa mga napupudpud ng ngipin?
Tinatanggal din natin yung mga nasa loob. Ayan.
Ay oo, inuhugot pala siya. Ay pero malambot na pala siya, no?
<laughs> May malambot, may hindi.
Mga kanoli, kaunti na lang talaga yung tira, no? Yung pudpud ng ngipin, no? Grabe.
<laughs>
So masakit lang yan, Dok, mga ganyan, yung matira ng ngipin na ganyan. Masakit yan, madalas.
Oo, sumasakit pa rin. Yung iba hindi, pero karamihan yung iba sumasakit pa rin. Okay. Oo, wala na isa, no? Dalawa na lang, okay?
Ang lupit. Ngayon lang ako nakakita ng ganyan.
Okay. Oh, medyo
Ayaw matanggal. So iwasan ko muna mag-jokes mga kanoli kasi masilan yung proseso na yan.
Sabi. Parang hindi ka na kinakabahan, no? Lagi kasi nakakita, no? Ako kinakabahan ako eh.
Next, ano, maliit na lang naman yun. Sa kabila.
Sa mga kanuli, tatlong ngipin ang binunot. Yung dalawa, yung medyo pudpud na. Yung isa yung dito sa harapan, yung medyo nakalubog. At tatlong ngipin. Yung isa parang hindi ngipin eh, kaya dalawa lang.
Yan. Pwede na siya ano, mamaya pagdating sa bahay, wala nang dugo, hindi mo na kailangan palitan ito, no?
Mahaba yung ngipin. Ha? Ang haba ng ngipin, no?
Tapos, mag-take ka lang ng mefenamic ibuprofen paracetamol, no?
Ang haba ng baon, no? Ngayon ka naman nakakita ng ngipin na ganyan? Ang haba, no?
Pagdating sa bahay. Oo, sobrang laki.
Ba't kaya, Dok, mahaba yung pinakang puno ng ngipin niya?
Oo, ito yung ugat niya, pinaka-roots.
Ay, ugat yan yung gano'n.
Yes. Ito yung roots, ito yung nakalabas lang, di ba? So, yan yung pinaka-roots niya.
Mm. Mm.
Kaya yan yung talagang nakakapit sa loob ng bone.
Mm. Mm. Ano ang bawal sa kanya, Dok?
Bawal muna siya sa maiinit. So, yeah, pagkain na mainit, maasim.
Mainit na tubig.
Cold lang siya ngayon. Para at saka yung bawal siya masyadong spit, dugo, dura ng dura, no?
Ang bawal magdura-dura.
Para, no, konti lang mga ano lang, para hindi magdugo, no? Tapos, mamaya, pag wala ng dugo, pwede nyo nang alisin to.
Ah.
Kung walang dugo, hindi na kailangan palitan. So, later on, okay naman na siya, no? Tapos, take lang siya ng pengi ng ano, wipes.
Paano sinasabi ng iba, ice cream daw? Totoo ba yun?
Oo, ice cream.
Totoo talaga, kumakain talaga ng ice cream?
Para malamig, kasi para mag-glow siya.
Ano, Selecta o ano? <laughs>
<laughs> Pwede na lang, kahit ano.
Ay, mili pa, no?
Selecta, baka naman.
Selecta or ano yung isa?
Selecta Magnolia, baka
Magnolia.
Magnolia.
naman.
<laughs> Sige, pareho. <laughs>
Okay.
Talaga. So, kanuli, tapos na akong bunutin ang ngipin ni Melody. So, siguro schedule ng mga next week.
Bibigyan namin kayo ng appointment. Yung kanya, magsabay na natin yung pag-isang bubunutin.
Bali lang bubunutin sa susunod.
Isa na lang.
Isa na lang. Tapos, ano?
Tapos pagpe-prepare na tayo para sa kanyang mga
Ah, oo. Alright.
<laughs> Kasi pudpud naman yung isa, so okay lang.
Yun.
Pwede na natin ano. Okay. Pwede siya mag-take ng mefenamic. Bibigyan ko siya ng prescription, no?
Yan, mga kanoli. Yun ang nangyari.
Alright. Alright mga kanoli, eto at nabunot na po yung ngipin ni Malunggay Girl, no? At ano muna mga kanoli, binunutan para sa next week, Tuesday yata, may bubunutin pa rito. Para isasabay na rin yung ano, Doc, no? Pagbunot, sasabay na rin yung pagsukat. So isasabay na rin po yung pagsukat doon at mamimili po kami kung ano yung kung plastic bridge ba or porcelain. So yun ang pagpipilian ng mga kanoli, no? Right. At nililista na po yung babayaran. Si Ella nilalamig. Ito naman kinakabahan. <laughs> Kinakabahan ka pa rin? Tapos na yung bunot ah. <laughs> Ano talaga? Alam mo, sabi ko sa'yo, tayo na ano, bumunot ka o hindi maganda yung ano, biglaan. No, okay ba? Parang hindi eh.
Okay.
Oh. Ayun na po.
Ito na po.
Mabayad na po tayo.
1905 po.
Magkano po?
1905.
Uy. Ito na rin yung pinakang resibo ko.
Opo.
Alright. Mga kanoli, babayaran natin for today is 1,905. Ano to?
Pepirmahan niyo po.
Ah, pipirma na nagbayad.
And signature sa baba.
1,905. Oh. 1,5. Okay na po. Tama po. 1, 5, 6, 7, 8, 9, 1905. 5 pesos. Yan. So, alright. Ay, pipirma pala ako. Wala bang kulong dito? Ay, ito, baba.
Dito po sa patient.
Yan.
Thank you po.
So, alright. Anong oras na po?
4:10.
4:10? 4:10. 14. Alright. Ano, okay na kayong dalawa?
Sa Tuesday po ang balik ko.
Tuesday, 10 a.m.
10 a.m.
Paalala niyo lang sa akin. Kasi baka makalimutan ko rin. Alright, Doc, salamat po.
Sa number.
Thank you very big. Keep watching Kuya Noli Vlog. <laughs> Oh my God. Siyempre pati yung tita niya sa USA. Shout out sa iyo. Alright, salamat. Bye-bye. Ayan.
See you on Tuesday.
See you on January, Tuesday, yo yo. <laughs> Alright, bye-bye. Yeah, let's go. Ayan mga kanoli at ang dalawa mukhang nagkakaunawaan na. <laughs> Yan. So alright mga kanoli, at nando sila Malunggay Girl, pati si Papaya Girl, bumibili ng gamot para sa pagkabunot ng ngipin ni Malunggay Girl. Ayan.